Nako, hindi na video na yan. Ang daming nag-abang. Ang daming nabig, anong tawag na doon? Ang daming nahulog sa patibong ng polvoron video na yan na wala naman palang kakwenta-kwenta. Mga nagpakalat, kung sino man nagpasimuno niya, alam na alam niyo na kung sino nagpakalat niyan. Mahiya kayo o may talagang kahihiyan pa kayo. Dahil alam niyo sa sarili niyo na kayo ay fake news. Kayo pa man din ay sinusubaybayan ng lahat. Sa akin lang, paano pa kayo paniniwalaan ng tao niyan? Dahil kayo mismo ang nagpapakalat ng mga kasiraan sa buhay dito sa Pilipinas. Naku, napakawalang kwenta yung ginawa niya. Una sa lahat, si dating Pangulong Duterte na nagsalita, wala yan. Walang katotohanan yan. So ngayon, anong mukha pa ang ihaharap niyo sa camera dahil pinagpipilitan niyo sa aming lahat na may polvoron video na yan? At ngayon, gagawa pa ulit kayo ng mga issue-issue na naglalako ng polvoron. Naku naman, mahiya naman na kayo. Diyos ko naman. Hindi pa ba kayo nahiya? Hindi pa ba kayo natapos? Manahimik na lang dahil yung ginawa nyo sobrang nakakahiya. Hindi ko alam kung anong pinaglalaban nyo o hindi ba talaga kayo nabigyan ng posisyon? Bakit kayo nagkakaganyan? Napakamali. Ngayon parang, ngayon lang ako nagsumang-ayon kay Banat By sa mga sinabi niya. Kung napanood yung video niya, tama lahat ng sinabi niya. Kung nabudol kayo, eh kayo lang yun. Basta kami, tahimik na sumusumor- sumusuporta sa administrasyong ito. Eh huwag na na kaming idamay. Pinipilit niyo sa amin may video-video na, tapos ilalabas niyo may mga pangiwi-ngiwi. Eh minsan ang tao may mga mannerism yan, kahit nga akong may ngiwi-ngiwi rin magsalita. So yun, sa mga hindi nagpupulburon at mangingiwi-ngiwi, so pumupulburon na rin. Walaan ng mga Pilipino dahil una, kay Remulla, pangalawa ito kay Marcos, sa presidente natin. Paano pa kayo paniniwalaan? Dahil hindi na kayo dapat paniwalaan dahil for puro fake news yung mga pinagsasabi nyo. Hindi na kayo dapat paniwalaan. So, dapat baguhin nyo na yung mga strategy nyo. Dahil alam mo, tama, alam ko napapanood yung ibang video ko, sabi ko nga, di ba? Dito sa larangan ng social media, huwag masyadong mapersonal. <laughs> Kalma lang. Relax. Ano, ano ba dapat yung pinaglalaban natin? Paglaban lang natin yung tama, pero yung sobra-sobra naman kung ano yung mga pinaglalaban nyo yan. Eh, eh, Diyos ko. Kayo na mismo ang nagdadala sa kumunoy. Kayo na mismo nagdadala sa kahihiyan sa sarili nyo. Dahil kayo rin mismo ang nagdala dyan para hindi kayo paniwalaan ng tao. Panoorin nyo tong Kung paano sinabi at kaladkarin sa kahihiyan si Maharlika at itong si Bagong Lipunan. Naku, siguro ang lalakas lang ng loob niyo magsalita ng ganyan dahil kayo ay mga citizen na sa ibang bansa. Pero siguro kung nandito lang kayo sa lugar ng Pilipinas na to, sa mundong Pilipinas na to, siguro nadampot na kayo dahil puro-puro paninira lang ang ginagawa niyo sa administrasyong ito. Umuwi kayo rito, patunayan niyo lahat ng sinasabi niyo. Hindi niyo daldal lang kayo ng daldal dyan sa ibang bansa dahil alam niyo hindi naman kayo magagalaw dahil una sa lahat, citizen kayo. Umuwi kayo dito sa Pilipinas, patunayan niyo lahat yan. Dito niyo ipaglaban lahat ng pinaglalaban niyo dyan. Panoorin niyo si dating Pangulong Duterte.
Patulan to, pero narinig ko kanina si Attorney Harry Roque talagang nagsalita at nagtanong din.
Hindi pa nagsasalit.
Ah, vlogger Maharlika uh, in social media is uh, masyadong sikat ngayon yung sinabi niya, may video daw siya na si B B M eh nag aano ng pulburon, yung isyong pulburon, and ang nagbibigay daw eh si um, Justice Secretary at ang bumibili ay si First Lady. Pero this becomes an issue ngayon at uh, kanina nagtanong si Harry Roque, narinig ko, what if ito ay totoong may video, what would happen to the to the country kung mapatunayan? Even yun, narinig din kita before, may sinabi ka regarding a leader na nagko-cocaine. I just don't know who it is, but right now may lumalabas po na ganyan.
Wala yan. Yung video. Well, I can say that every, hindi lang leader, lang leader dito, maraming mayor dito nagko-cocaine. Uh, there's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Wala yan.
Okay. Uh, yes, Alan.
Ah, itong dalawang retiradong mga general. Nako, mga nag-uulyanin na ba ito? Panin, pinaniwala nyo ang inyong mga followers, ang inyong mga subscriber na kayo ay mga nag-uulyanin na. Hinikayat nyo ang lahat. So parang, nako, nagsilbi kayo sa bayan, tapos sinayang nyo lang, nagmukha tuloy kayong walang pinag-aralan. Nagmukha kayong tanga. Nagmukha kayong mga katawa-tawa. Wala ba kayong kahihiyan? Mga tatang, Asan mga kahihiyan nyo? Pinagmamalaki kayo yung mga general, general, mga reta- retir- retiradong general. Pero nagmukha kayong katawa-tawa, nagmukha kayong tanga, nagmukha kayong walang pinag-aralan sa mga pinaggagawa nyo. O ngayon, harapin nyo kung ano yung dapat kaparusahan para sa inyo. Good. Ito pa sa I C C. Sinabi din ni Attorney Harry Roque, napanood nyo sa previous vlog ko, na sinabi niya na parang sumang-ayon na rin si, si Pangulong Marcos dito sa I C C. Dahil mukhang dahil sinabi niya na daw may mga bulong-bulungan na si dating Pangulong Duterte ay nakikipag-usap sa mga lita-, militar at chuchu para maghimagsik nga ng kodita or destabilization. Eh, sinabi na ni Duterte ngayon kagabi na wala siyang plano dahil ayaw niya na madugong digmaan, ayaw niya maulit ng panahon ng Aquino Day. So, malinaw sa, <clears throat> excuse me po, malinaw sa sinabi niya na walang kinalaman si Marcos dito sa I C C na to dahil yung I C C na yan, matagal na yan, nandyan na yan, so walang kinalaman. Si Pangulong Duterte na mismo ang umamin at nagsalita na walang kinalaman si Marcos sa pagpasok ng I C C. Nako.
Let me be very clear on this. <clears throat> Marcos has nothing to do with the I C C. It is the fucking I C C interfering in our uh, uh, private affairs, in the sense that uh, it intrudes into the sovereign of uh, uh, sovereignty of uh, the other nations. Yung, ano daw, o, o, Marcos walang ano dyan. I, I'm not uh, in any way dragging him, him into the picture. Wala. Matagal na yan, I C C na yan. Wala pa siya sa picture, nandiyan na yung I C C na yan. Ganito na lang, if eh, I C C is, uh, or wag na lang ano, ay, uh, wag na natin bigyan ng importansya yung I C C. Let me just address the Filipino people for once. If there is anything that I did, it was because I did it for my country. Hanggang dyan lang ako. Ginawa ko para sa mga anak ninyo.
Vibes lang tayo sa araw-araw. Ingat pa tayong lahat mga kababayan sa mga walang sawang sumusubaybay po sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please like and comment. Syempre subscribe na rin po Genius T V. Mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Bye!